Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin dating mag-asawa Marjorie Barretto and Dennis Padilla, talo po sa kanilang kandidatura bilang councilor ng Caloocan City. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga viewers, silent viewers, followers ng aking channel. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto niyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Um, last Monday, May twelve, twenty twenty-five, ay nagboto po tayo, no, sa national at local election. Nakatu- nakakatuwa guys kasi marami din ng mga artista, no, sikat, iba hindi naman sikat, ang tumakbo sa ibang posisyon sa sa politika, no. Isa po dito ang dating mag-asawa Marjorie Barretto and Dennis Padilla. Now, sa kasamaang palad guys ay natalo po sila sa kanilang hangarin na manalo bilang konsehal ng Caloocan. So, ano po ang masasabi ko dito? Well, hindi lahat po ng mga artista, sikat ka man or, or laos, no, ay pinapalad sa politika. That's normal guys, no. Huwag po natin silang sisihin or i-bash bakit tumakbo sila. Siguro may mga reason din sila, no. Karamihan kasi ng reason diyan ay gusto nilang magserbisyo, no, sa sa bayan. Pero hindi po ako kumbinsido minsan sa kanilang mga rason. Karamihan kasi laos na or wala na mga project, hindi na sikat, ginagawa nilang bread and butter or hanap buhay ang politika. So dahil artista sila, kahit hindi na sila sikat or medyo laos na or popular sila, may advantage po sila compared po sa ordinaryong tao. Katulad natin, hindi tayo celebrity, content creator tayo. Uh, mga followers natin hindi naman hundred, hundred thousands or millions. So medyo mag-exert po tayo ng extra effort, pera, at marketing, no? Pinopromote po natin ang ating advocacy kung gusto nating tumakbo sa halalan, no? Kahit konsehal lang yan, mayor, or mataas na panungkulan sa gobyerno, senador, kailangan talaga natin todo bigay. Hindi lang po publicity, but also gumamit din tayo ng pera, pamimigay siguro ng tulong, et cetera. So dito po natin makikita, kahit kilala sila bilang mga veteranong artista, si Marjorie Barretto at uh, Dennis Padilla, always silang makikita sa YouTube, sa T V, no?
ay hindi po garantiya na mananalo sila guys, no? So ano pong ibig sabihin nito? Uh, hindi pa siguro panahon para sa kanila, no? So baka sa future, kung makita ng tao na desidido talaga sila magserbisyo ng totoo, hindi lang po na may budget sila, may, may pera sila, uh, kundi po, no, ng bukal sa kanilang kalooban ang magserbisyo sa kapwa. Yun lang po guys. Uh, please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Uh, leave kayo ng comment dito sa ating video kung ano talaga ang gusto nyong opinion, no, regarding dito po sa pagkatalo ng mag-asawa. Dating mag-asawa pala. I love you all. Ingat po tayo palagi. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam guys.